Yun o. Shout out. Ang kapal. Puro lupa.
Murang lupain, bili mo.
Sunog na sunog. Click na click. Model. <laughs>
Vario Model T.
Okay.
Halos matunaw, oh.
So, yung tanggap ko dito mga kaibigan, one five na kasama kalas kabit. Dapat bibili si boss ng regulator eh. Wala, wala pa lang ano, kuryente. So, yun na. Kaya pala walang matisting. Tol talaga. Ito banda na ubos. Eh, ano mo ba na, post? Post. Stop pa, stop. Oh, kabila naman. Wala, kunin ko katawan ko, bawal. Naka-live ka, Len? Okay. Lagyan natin ng patikit para hindi gumagalaw. So, nagdugtong din tayo. Dito. Bago ko natapos yung isang wa, nagdugtong.
Tatlong oras.
Mulit ba? Mulit ba? Okay, tabi daw. Busy indol. Hindi pa rin natatapos ni Sniper. Ayan. Dati kulang daw ng dalawa.
Kulang ng dalawa. Ngayon, lima na sila.
<laughs>
Bati na sila, bati na.
Ah, ito na. Ito na yung ano ni boss. One fourth yata to. <laughs> Medyo tagal ko rin ginawa.
May error kanina, tapos ayaw mag-charge. Yung pala, yung ground din, wala din. Sunog na sunog! Okay. Shout out, boss. Ano pangalan mo, boss?
Uli.
Yun, oh. Shout out.
The best si...
Ano pangalan ng vlog mo? Ano pangalan?
Nagsisimula pala.
Uh, vlog, vlog pa.
Yan, natawag oh.
Vlog-vlogan pa lang.
Natawag.
Okay, okay. Thank you. Kanyang motor na rin. Model T. Nakalito eh. Kailangan nagagawa nito. Parang ano, Honda Click.